Ito guys, oh. Ito, ulo na naman to. Baklasin natin. Ito para po sa mga gustong matuto, ha. Hindi po para sa basher to. Para sa mga gustong matuto to, kaya po namin inuulit-ulit tong pagdidebone nito. Para makita raw po nila yung diskarte ko kasi respeto sa lahat ng nagbabaklas nito. Kanya-kanya po tayong diskarte. Ito, base lang sa diskarte ko guys, ha. Wala po tayong ano rito. Hindi po ito payabangan, hindi tayo pinagyayabang. Pinakikita lang natin sa mga beginner na nagtitinda na kagaya natin sa wet market para matutunan nila po yan. Yan. Po sa akin po, ganito po kasi ginagawa ko. Ayan. Hindi po kasi talaga tayo pare-parehas yung pagbabaklas. Kaya nirerespeto ko lahat ng nagbabaklas dyan. Respeto po sa inyo lahat. Ayan. Para makita rin po nila. Iwain mo yung mga gilid niyan, yan. Yan. Dito, mapadali ka. Kanya-kanya naman mo kasi yan, pwede mong kutsilyo yan. Eh sa akin, ginagawa ko, tinutoya ko, tapos pinupukpok ko lang po na ganyan. Madalas yung sangkalan. Gaya ng pinakita ko, si Tapa Girl marunong din ito. Ayan, yung pagbabaklas niyan. Halos same lang kami, kaya lang magkaiba kami ng diskarte kung paano pagbabaklas niya sa pagbabaklas ko. Ay, matutunan yung mga beginner dito. So ako ganyan. Wala akong gloves eh. Kaya hindi ko inidikit yung kamay ko ron. Ang mahiwa ako. Pero kung may gloves ka, pwede mo dikit yung kamay mo dyan. Yung gloves na ano ba tawag doon? Parang stainless. Kapag baklas nito, itong dalawang gilid, iwain mo yan. Ayun yung patatamaan mo yan, ganyan. Iwain mo lang yan. Para makita nyo po, ayan, oh. Tanggalin mo to rito. Paluin mo lang. Lalabasin mo yung panga. Ayan. Ito, maiwain mo rito konti. Pag nakuha nyo to, basic na sa inyo to. Hindi nyo na kailangan pagtagalin, may basicin nyo na lang yan. Kailangan madulas sa sangkalan eh. Wala. Hello. So, yun lang guys. God bless sa lahat at respeto po sa lahat ng nanonood ditong video ko. O, hanggang sa makapanood to, kung di ka pa naka-follow, mag-follow ka na guys. Oh. Ano pa hinihintay nyo? Tara, let's go.